Iba't ibang uri ng estudyante nung nag-aaral pa ako. The guitarist. Ito yung estudyante na mahilig magdala ng gitara. Aba, malamang alangan namang piano, gitarista nga, di ba?
NANI?
Yung umulan man o umaraw, laging may dalang gitara eh, no? Cool daw kasi tignan. Yung akala mo laging may haharanahin. Nang ika'y ibigin ko. Eh, ang puro alam lang naman tugtugin eh, puro intro. Tenenen, ten tenenen, tenenen, ten tenenen, tenenen, tew, tew, tew. Antukin. Ito naman yung madalas eh, natutulog sa klase. Yung tipong magpupuyat siya dahil sa kaka-email at kahihintay sa reply ni crush na hindi naman siya gusto, eh ang mangyayari, "Hoy Potpot, bakit ka natutulog sa oras ng klase ko? Eh kayo ma'am, bakit nagtuturo kayo sa oras ng pagtulog ko?" Labas!